Mga kawaray, sa sobrang init, grabe, kumukulo yung ano, kumukulo yung mantika. Ayun, oh. Kakagulat, oh. Tingnan niyo yung mantika. Hala, nag-ano. Sa sobrang init, hala. Nag-usok yung mantika, grabe. Nag-usok yung mantika. Sa sobrang init, oh. Tingnan niyo. Ayun. Hala. Tingnan niyo. Yung ano, itlog. Yung saging ko. Yung mantika, ha, hindi yun maano, galing dito sa baso na plastic, oh. Tingnan mo, umiinit. Tingnan mo, oh. Tingnan yung itlog. Hala. Hala ka. Sa sobrang init ng planggana. Grabe. Tingnan nyo, oh. Totoo talaga ang sabi nila. Tingnan nyo, oh. Umano talaga kay kanina ko pa 'to, mga kawaray, kanina ko pa 'tong umaga ginpaarawan yung planggana. Tingnan nyo, oh, nag-usok. Oh, sobrang init. Naano talaga siya, oh. Kumulo. Grabe, oh. Nasunog. Ginlagay ko yung itlog, oh, nangitim. Tingnan niyo, oh. Planggana yan. Grabe, matindi talaga yung araw. Kasi itong planggana 'to, kanina ko pang umaga ginpaarawan. Tapos ngayon, ang oras ngayon, na hapon, alas 2 na. Grabe palang init, oh. Na ano yung itlog, oh, naluto, oh. Tingnan niyo, nasunog pa, oh. Sa sobrang usok. Nag-usok yung mantika nung pagkalagay ko sa ano, planggana. Hala, kumukulo, oh. Kumukulo. Yan, oh. Kumukulo siya. Ang init po. Grabe. Ang itlog, ay, ito po yung itlog, oh. Oh. Grabe, ang yummy. Dito banda sa lutuan ko ng itlog. Ayan na lang ang araw, oh. Grabe. Ito yung planggana, oh. Nasunog. Nasunog ko siya pagkalagay ko ng mantika, nangitim siya. Ang sarap pa paglutong araw. Sarap.